So, what's up guys? Ngayon ang ating vlog is welcome to the vlog. So, i-assemble naman natin ngayon itong cabinet na binaklas ko last week. So, let's go!
Hindi ko nakita ang iyong ano, metro.
Baka nandun eh.
Alin ba ang lapad dyan? Pero yung
Aray. three feet yata. four feet.
four. Kasi naisip ko hindi kasya din eh, gawa nung
Oo.
ano to, i-extension na lang natin, ano?
Mm.
Four.
So, diyan na lalagay.
Four. Tapos yung itim. Ito ba yun?
Oo, yan. Yung lapad.
May, maliit lang pala.
Oh, maliit lang yan.
I mean, ito na yung ganyan niya.
Oo. So, ayan guys. Na assemble na namin yung frame niya. So, nalagay natin yung pinaka-cover sa likod. Papako lang to.
Ano pinapakuha mo sa akin?
Yun lang, hindi ko nalagyan to ng number.
Sa ilalim ito.
Oo.
Gitna. Ay, hindi.
So, ibig sabihin, ganito ito lahat. Gitna yan na lang.
Hindi pala.
Hindi, yan. Gitna yan eh. Gitna siya. Kasi ganyan yan eh. Hmm.
Ano ba pinapakuha mo sa akin?
Ay, hindi.
Yan, dyan yan. Sa tabi.
Dito.
Hindi ko matandaan kung saan eh, pero sa tabi.
Hindi, yan ay sunod-sunod yan eh. Kaya nga. May bakat. Are, may number pala may. May number.
Number, na-numberan mo na yan dati.
Oh, yan. Ayan, one. Itong two. Saka may bakat ng ano eh. Tama na pala yung kanina. So, ayan guys. Lagay ko na yung cover sa likod. Ihaharap lang namin siya. Tapos, ilagay na namin yung uh, mga pinto. I-fix ko na. And then, pwesto na namin siya dito sa uh, uh, kanyang paglalagyan. Ah.
Yung mga drawer. Nandun yata.
Ulit.
Drawer nito. Baliktad nga lang kasi nandun yung maliit.
Kaya nga, yun nga sinasabi kong baliktad. Ah.
Ay.
Are ah.
Sagka na naman siya din eh.
Kaki at antok.
Sagka na naman.
Lahat.
Hindi, are. Yung gitna.